Mga kabahag, nandito tayo ngayon sa MOA kung saan ay papunta tayo doon sa Diwata Pares Overload. Ang tanong, handyan ba sila? Makakakain ba tayo? Masusubukan ba natin ang Pares Overload ni Diwata? Yung aking boss ay nasa MOA at sila daw ay kakain, so tayo kakain din kay Pares Overload. Tudo tanong pa sa atin kung kumakain ba tayo sa Mang Inasal, tapos hindi naman tayo sinama. So kayo na lang dyan, dito na lang ako kay Diwata Pares Overload at masubukan natin to dahil sikat na sikat nga si Diwata Pares Overload. Nga lagi nating napapanood dyan sa mga ibang vloggers at sa mga kapwa natin mga creator. So subukan natin at hindi na ako makapaghintay. Ang tagal-tagal ng stoplight. Ang tagal-tagal, ang tagal-tagal naman. Dalian nyo at ako'y kain na kain na sa Pares Overload kahit naiwasan natin yung taba. <coughs> Kahit iniiwasan natin ng kumain ng taba at uminom ng soft drinks, ay mapipilitan tayo dahil nga napakaraming kumakain dito at malaman nga natin kung talaga bang masarap at talagang overload ba yung Pares ni Diwata. Kaya nga nakikita nyo yung reclamation dito sa Manila Bay. So sana may maparkingan tayo. <laughs> Makakain tayo dito sa Diwata Pares Overload. Nako po. Nako po. <laughs> Para wala tayo makakainan, mapupistuhan. Asan ba yung Pares Overload na yan? <laughs> Tingnan natin, oh. Ay, Roy. Diyos ko po. Baka tapos na yung ating madam, eh tayo hindi pa nakakain dahil sa mga nakapila. Maraming nakapila, mga kabago. <coughs> Yan ba yun? Yan ba yun? <coughs> Pahirapan sa parking. Oh. Wala na tayo mapaparkingan. Napakarami. Bayan. Daming kumakain pala dito talaga. Talagang dinadayo ito si Pares Overload na to. Nako po. Tayo magpa-parking na ito. Hanap muna tayo ng parking, mga kabahag. At doon nga sa kabila ay may mga nakapark. Ang tanong dyan ay baka tayo ay matuwing. Parking pa lang pahirapan na. So makikita mo talaga na ganun karaming dumadayo dito kay Diwata Pares Overload. So ayun, may nakita na rin tayong paalis. Ayun. So ayan. Subukan natin.
Safe kaya? Sana safe dito. So tara. So ayan nga mga kabahag, ang daming sasakyan at ang dami, nakikita natin ang daming nakapila na kagad, ang haba. So susubukan natin itong Diwata Pares Overload kung ito nga ba, kung tama ba itong ating napuntahan. So ayan nga mga kabahag, andito na tayo sa pila. Nakapila tayo dyan kay kuyang nag-aabot ng stab at nag-aabot ng mangkok. At ayan, makikita nyo, katabi ni kuya yung mga nagbibigay ng fried o lechon. Ayan o, lechon kawali. So makikita nyo yung mga paligid natin, ang daming nakaparada at ang daming kumakain talaga mga kabahag, grabe. At heto nga, ayan, nakikita nyo, may nagbayad. Andyan tayo magbabayad. At hindi nyo na makikita kung paano ako nagbayad o kung ako ba ay nagbayad. Dahil nga wala tayong taga-video, so tayo ay self-service. Kaya yan, nakapila tayo para tayo ay makakain sa Diwata Pares Overload. So makikita nyo, nakakatakam naman talaga yung lechon kawali nila at talaga naman ang sa klase pa lang talagang mapapatakam kayo. So ayan na nga, nakataas natin kumain mga kabahag at hindi nga ako nakapag-video sa aking sarili dahil nga kumakain tayo at nagmamadali tayo. So ayan, makikita nyo, nagtatadtad. Ang sarap talaga. Ang sarap mga kabahag yung nung nakain natin.
O saan kukunin ko yung soft drinks?
Hindi na tayo nakapag-video dahil nagmamadali tayo dahil iniisip natin yung ating sasakyan na baka tayo malagyan ng clam.
Mountain Dew?
So hindi tayo makakalis. Kaya problema yon. So ayan, humingi tayo ng soft drinks kay Kuya ng Mountain Dew. Shoutout sa mga taga Pepsi dyan. At dyan nga tayo, nakisilong tayo dahil sa sobrang init ng panahon. Nakisilong tayo, dyan natin inubos yung ating soft drinks.
Palilim lang.
At makikita nyo talaga namang, ay masasabi ko lang, ay napakasarap talaga dito sa Diwata Pares Overload na to. Kaya naman pala dinarayo ng marami nating mga kababayan at talaga naman sulit na sulit sa sabaw. At yun nga lang talaga ay kailangan na talagang kumuha ng pwesto at legal na pwesto ni Diwata para sa kanyang Pares Overload.